Ikaw naman ang makakakita sa kanila. At ikaw naman ang magja-judge. This time kung pabababain o paaakyatin mo sila.
Pwede bumawi? Pwede bumawi?
Pumwesto ka na, Leina. Bilang ganti ay diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Ayan, dyan ka na. Nakapwesto na rin si Jeremy. So, titignan mo na ang kanyang physical na anyuan at tignan natin kung bet mo. Hakbanger, reveal. Kumaway, sabi niya, ah, ikaw yon. Tangkad mo din, ano? Ano height mo ulit? Okay, close. Oh, isip-isip si Leina. Bet niya ba yung ganon? Pasok ba sa panlasa niya o hindi? Eto na yung number two. Hakbanger, reveal! Oh, ah, isa ka pa.
Ay, ikaw tumatakbo, ha?
Oo. Oo. Kala mo naman, bet ko yung baong mo. Ganon, ah. Sige, braces ka pa, ha? Fully paid yan. Close.
Eto na, eto na, eto na.
Eto na si number three. Okay. Reveal! Ah, ikaw din. Taas standard natin, no? O, sige. Later kayo sa akin. Tumatawa-tawa lang ako. Pero later kayo sa akin. Close! Eto na ang oras ng pagbalik.
Ayan na.
<laughs> Uh, ay, di, joke lang.
Go, Leina.
Ay, joke, joke lang yun, boys, ha? For sa larangan ng pagpapatawa. Anyway, <laughs> matchmate Leina, nakita mo na sila ng physical, di ba? So, sabi mo nga kanina, may kanya-kanya tayong mga preferences, di ba? Nung nakita mo sila, yan ba yung itsurang gusto mong makita yung sarili mong lumalabas? O tatawa ka? <laughs> Or no, not my type, yung ganon. So, unahin natin si number one. Nung nakita mo si Jeremy, anong desisyon mo? Akyat o baba?
Baba.
Ang bilis.
Baba!
Ang bilis.
Baba daw.
Why?
Um, nung nakita, shorter siya sa akin and I'm wearing heels. So like parang, yun lang, height lang.
Mm, height lang. Mm.
Yes.
Ano ba height mo, Leina?
five four without
Five four.
Si, si Jeremy, five
heels.
Five seven.
seven. Oh. Oh, five seven, five four.
Yung mukha ni Leina.
Eh, ang four inches, mag one inch ka lang, kitten heels. Kaya yung kitten heels. Okay. So, yun. Height. Gusto niya masyongkad talaga eh. Kasi di ba ang daya ng height ng babae tsaka lalaki?
Yes.
Yung babae, kahit yung five four, parang ang taas, di ba?
Yes.
Yung five seven sa lalaki, parang liit. Pero five seven yun.
Maliit.
Ano ka ba? six four ka, di ba?
five eleven
Ah, five
<laughs> Five
lang po.
eleven ka.
eleven.
Eto na si number two. Bumaba din ito. Nung nakita mo si P J, akyat o baba?
Mm, feeling ko akyat.
Akyat!
Oh!
Dahil?
Um, dun sa tatlo, parang siya yung well put. Medyo, kasi yung first, ay yung first and...
Oh, malakas ang paa, well put.
<laughs>
Ako kasi hindi well put ako ngayon.
yung,
Injured ako ngayon.
Tumatakbo kasi ito eh.
yung ano kasi, yung first and third, medyo same yung style nila. Uh, gets ko kung ba't chini-chinita yung fantasy ng buhay nila. Ayun. Oo, oh, gets ko na, like, ah, that's it.
<laughs> Bakit? Gets mo dahil sa tingin mo anong dahilan, bakit ang fantasy ng buhay nila ay chinita?
Ano, mukha rin silang anime nga. <laughs>
<laughs> Ayaw nila kay Mulan. <laughs> Okay.
Ayun, yun lang naman, yeah.
P J, happy ka ba na pinaakyat ka? Kasi bumaba ka nung nakita mo siya at sabi mo hindi siya pasok sa preference mo.
Happy naman po kasi na sobrang masaya po ako sa positive thinking niya po. Yung positive thinker po.
Mm.
Gusto niya nga daw mag-usap sila hanggang magdamag eh.
Correct. At saka parang magkakasundo kayo kasi runner ka, positive siya.
Oo. Bagay, bagay,
Magkakasundo kayo.
Lapit, ang lapit, ang lapit.
no?
Feeling ko high na high ang relationship.
Walang tulugan.
Yes! Tirikan to, day. Eto na tayo kay number three, kay Tristan. Nung nakita mo siya, akyat o baba?
<laughs> Baba.
Baba din si Tristan.
Din.
Dahil,
Fantasy ko lang. Ano lang, lukso lang ng dugo, ganun.
uh, <laughs> oh, ayaw mo naman anime. Gusto mo yung mga machete levels. <laughs> Yung mga ganyan.
Hindi, ano, okay naman din yung, ano niya, yung physical appearance niya. I think, um, medyo malaki lang yung build niya, ganun.
Yeah.
Mm-mm.
Oo. Pero magaganda yung mga chika nila kanina eh, di ba? Magaganda. Pero pero talaga namang pasok naman talaga, isa na i- i- kino-consider naman talaga yung physical preference natin eh, di
Physical, yeah.
Yes.
ba?
Oo, meron naman sa'yo.
Oo. Kasing halaga siya nung mga iba pang katangian katulad ng mabait, masarap makisama, di ba?
Hmm. Mm, ugali. Yeah.
Hindi totoong walang bearing yung looks. For us, at, for me at least,
Mm, yes.
Ako rin po.
di ba?
Yes.
Sa inyo din, di ba? Kaya, oo, katulad si, katulad si P J, bumaba siya, pero happy naman siya na pinaakyat siya kasi hindi lang niya bet masyado yung itsura, pero bukod doon, bet niya naman yung iba.
Mm. Mm.
Tama, P J?
Tama po.
Alright. So, sa puntong ito, nasa pinakamataas na baitang si P J. Kaya naman, tapos na ating paghanap, si P J ang iyong kamatch, Leina. Congratulations! Maraming salamat pa sa iba nating hakbangers kay Jeremy at P J. Thank you very much.
Eh, Tristan. P. Jeremy and Tristan.
Tristan, Jeremy and Tristan.
Ay, Jeremy at Tristan pala.
Tristan.
Thank you very much.
Thank you so much.
Matchmate Leina? Ayan, imimit mo na. Mas malapit ka na kay P J. Step in the name of love.
Yee!
Thank you din, Ed.
Thank you po.
Salamat, Ed.
Thank you po.
Sa pag-akyat ng ligaw, hold on to the rail. Pwede kang ma-fall or mag-fail dito sa Step in the Name of Love.
Step in the name of love.
Tawag na tanghalan na sa pagbabalik ng our show, our time. Yeah, showtime.
It's Showtime! Babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli.